kong ipahalam sa inyo ang paglubha at pananatili ng problema dito sa ating barangay, Laloma. Si Grego, na siyang dahilan ng lahat ng kaguluhan kagabi ay anak ni Congressman Dapa Bangon. Ngunit, meron pang mahigit at masakit na pangyayari ang dapat ninyong malaman. Isang tao, na higit nating pinagtiwalaan ang salaping inagaw pa natin sa mga bibig ng ating mga anak at paungunahing pangangailangan sa buhay upang makalikom ng halagang 10,000 piso para ibayad sa mga mananandata na magiging tagapagtanggol nating lahat at magiging sandigan ng ating kahinaan ay nagawa pa niyang ipagkanulo. Ah, Kapitan, ako ata pinariringan nyo ah. ah, yung isang mo, binigay ko lahat sa kanila yun. Kasalanan ah, ko ba kung binigay yan? Sandali lang, Kapitan. Walang katotohanan ang sinasabi ni Mang Tomas. Narito ang apat na libong ibinahid nyo sa amin. Hindi namin maatim na gastos eh. Dahil alam namin, nagaling yan sa mga taong may hihirap na katulad namin. Sinungaling ko yan, hindi totoo yan! Huwag na kayo magkaila pa, Mang Tomas. Alam namin kasabot kayo ni Mayor Ambrosio. Sa halip na tunay naman na nandatang kunin nyo, ay eh kami pa. At bukod sa salaping kinita nyo sa barangay, ay binigyan pa kayo ng malaking halaga ni Mayor Ambrosio. Okay. Ninyo, hindi namin kagusto na mapangyayaring ito. Pero makakaasa lahat. Bukas sa bukas din lilisaan na namin lugar nyo. Ah, eh, kapitan! Masama! Patawarin nyo ko dahil... Eh, kapitan! Tomas! isa kang hudas! Eh, Judas. Ah. eh. Hestas! bang magtanong? Saan ho ba mahahanap yung apat na mananandata? Django? Django! Mm. Django! Si Margarita! Huwag hmm. <laughs> niyo nang itago ang mukha niyo. Ako ang dapat mahiya eh. Dahil sa ginawa ng mga tauhan ng papa ko. At kaya ako nagpunta dito para alamin kung anong ginawa sa inyo ni Nagrego. Kung gusto niyong magdemanda, tutulungan ko kayo. <gasps> Tama. Hindi na, Margarita. Sa katayuan ng ama mong si Mayor Ambrosio, sa palagi ko hindi namin kayang bumangga sa kanya. Bakit hindi natin kakayanin? Siya lang natin tumutulong. Hmm. Tama. Pusibleng iniisip niyo eh. Dahil si Meron, prosyo, ang nakapangyayari sa lahat ng bagay sa baryong ito. Tama. <sighs> Lakat na tama ako. Huwag Huwag <coughs> <coughs> Pahawa na po kayo. na po kayo. Hindi lang yan. Isang hagupit. Kada limang minuto. Kapag hindi nyo nilabas si Margarita. Bakit ako, anak niya, hindi sumasang-ayon sa mga ginagawa niya at nagpupumilit, humanap at gumawa ng paraan para magbago siya? Kung hindi kayo kikilos ngayon, kailan pa?

Pati Kapitan Del Barrio pinapatulan ninyo. Ngayon, kung talaga matatapang kayo, kami harapin nyo. Tama. At tatalikod kami. Panatan mo. Ah! Pasensya na ho kayo, Kapitan. Tay! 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 Tại Hãy <laughs> <laughs> masdan mo sila. Habang patuloy kang nagbubulag-bulagan at nagbibingi-bingihan, ay paulit-ulit na mangyayari to sa ating baryo. Manong, huwag niyo sayangin ang inyong buhay sa pamamagitan lamang ng pag-inom. Kailangan kayo ng ating baryo. maraming tao ang nais lumaban. Ngunit walang kakayahan. Kayo itong labis-labis ang kakayahan. Ayaw niyo pang lumaban. Manong, huwag niyong pabaya ang panghinayangan ng bayang ito. Ang paghanga sa inyo ng kwadro de Jack. At kung iisipin ko, kung kaya kayo na lamang ang nabubuhay, ay dahil sa inyong karuwagan. Sige na, mag-ensayo na kayo. Kaya niyo yan. Kung hindi pa kayo mag sino pang tutulong sa amin? Kayo na lang ang pag-asa namin para magkaroon ng katahimikan dito. Sige na, Durango. Oo nga naman, Jericho. Sige na nga. Ano ba yung ginagawa mo? Ay, pumupulot ako ng suso. Anong gagawin mo si sa suso? Hindi pwedeng kainin yan. Ah, eh, secret. Basta, kailangan to eh. El Diablo, Grego! Ano itong nababalitaan ko? Napuspusan ang pagsasanay ni Jack sa apat na kabataang mana data hindi ako papayag na ang apat na uhuging yon ang siyang bumulilyaso sa aking mga plano. Yun nga ang pinag-uusapan namin dito ni Grego, Mayor. Relax lang kayo. Oo nga ho, Mayor. Eh, napagkasundoan nga ho namin na tawagin ng mga hired killers na Los Compadres. Para sila na ang bumulabog dyan sa mga yan at tuluyan na nilang lisanin ng puok na yon. Ah, bahala na kayo sa gagawin ninyo. Ang mahalaga sa akin, pagdating ng katapusan, kailangan patagi na ang barangay Laloma. Alright? Ngayon, ikaw naman, Grego. Umuwi ka sa inyo at dalhin mo lahat ang mga puwersang madadala mo para tumulong sa pagpapalayas sa mga taong yun. At tandaan ninyo, hindi lahat ng mananandata ay pumapatay ng dahil sa pera. Ilagay niyo sa ulo niyo na sa bawat punglo na pakakawalan ninyo, kinakailangan bigyan nyo ng katarungan. Lalong-lalo lalo na sa nang-aabuso, nangangalabuso, at higit sa lahat, sa mga namboboso. At bago ko makalimutan, mahipit na ipinagbabawal sa mga mananandata ang umibig sa mga babae. Tanda niyo. Ang kilos at galaw. Simbilis ng urap ng mata. Hey! <tinyo> <tinyo> ano bang kaguluhan yun?

halah <laughs> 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 manong, long, no! no! long, manong, manong, oh tabby, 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 hey. long, no. eh, manong, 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 manong. Manong! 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 Oi, e aí?